Sa pagkapanalo ni Carlos Yulo sa Olympics, ang kanyang girlfriend si Chloe San Jose ang isa sa talagang sumusuporta sa kanya sa Paris. Paano nga ba nagsimula ang relasyon nina Carlos at Chloe? Ano ang mga pagsubok na kanilang hinarap para maging matatag ang kanilang relasyon? The Philippine Showbiz List presents full details ng love story nina Carlos Yulo at Chloe San Jose. The first move. Nag-umpisa ang lahat nang padalhan si Carlos ng direct message ni Chloe sa pamamagitan ng Twitter noong April 2020 at ipinakilala ang sarili bilang isang fan. Ang tamis sa pag-uusap na ito sa kanilang Twitter DMs ay nangyari lamang 4 na buwan matapos gumawa si Carlos ng kanyang official Twitter account. Ilang buwan pa lang pagkatapos, nagsimula na silang palakasin ang kanilang koneksyon sa TikTok. Bagamat hindi alam ang lahat ng detalye, ang alam ng masugid nilang mga followers ay noong October 2020, nag-upload si Chloe ng isang duet TikTok video kasama si Carlos habang sumasayaw sila sa isang viral trend noon. Nilakipan niya ito ng caption na, "Pilit na pilit mag-TikTok si Mahal. Ha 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 ha, he, he cute though." Sa sandaling yon, nalaman ng lahat na ang tawagan nila sa isa't isa ay Mahal. The LDR Setup. Ginawang opisyal nina Chloe at Carlos ang kanilang relasyon noong June 29, 2020. At matapos ang halos 2 taon ng pagde-date online, unang nagkita sila ng personal sa 31st Vietnam Southeast Asian Games noong 2021. Habang si Chloe ay patuloy na nagbabahagi ng maraming detalye tungkol sa kanilang relasyon sa TikTok mula pa noong 2020, ang kanilang Instagram hard launch ay nangyari matapos ang una nilang pagtatagpo. Bumiyahe si Chloe patungong Hanoi noong May 2022 upang personal na suportahan si Carlos. Pagkatapos ng mga laro, nag-post si Chloe ng carousel na napakasayang litrato nila ni Carlos. Kitang-kita sa mga larawan ang kanilang tawanan na nagpapahayag kung gaano sila ka-in love na may caption na "soulmate." Ilang araw pa lang pagkatapos, nag-post din si Chloe ng mga larawan sa photo booth nilang magkasama na nagpapakita kung gaano sila ka-cute at cozy. Nilakipan niya ulit ito ng simple but meaningful caption kung saan ay sinulat niya ang tahanan na tumutukoy kung paano naging tahanan si Carlos para sa kanya. Lingid sa kaalaman ng marami, nag-aral si Chloe sa Australia kaya mula sa simula pa lang ng kanilang relasyon, alam na ng dalawa na ang LDR ay isang bagay na kanilang kakaharapin. Ito rin ay dahil si Carlos ay nagtitraining sa Japan at madalas lumilipad papunta't pabalik sa bansa para sa kanyang mga kompetisyon. Gayunpaman, sa kabila ng pagkakalayo nila sa isa't isa sa iba't ibang kontinente, nagawa pa rin nilang maging matagumpay at maglaan ng oras para sa kanilang sarili sa pamamagitan ng video calls at madalas na pagkikita kapag nagtugma ang kanilang mga schedules. Sa isa sa kanyang mga TikTok video, ipinaramdam ni Chloe kung ano ang pakiramdam na maging third wheel habang ibinabahagi niya ang mga kuha ni Carlos na sobrang clingy at sweet na boyfriend sa kanilang mga video calls.
Puno din siya ng papuri sa mga pagsisikap na ipinakita sa kanya ni Carlos sa kanilang relasyon. Ibinunyag ni Chloe na bagamat hindi kinakailangan na madalas siyang bigyan ng regalo, natutunan at naintindihan niya sa kalaunan na ang pagbibigay ng regalo ay ang love language ni Carlos. Ipinunto rin niya kung gaano kamalambing si Carlos kapag magkasama sila at palagi itong nagta-touch. Maging si Carlos ay bukas sa pagsasabing kailanman hindi naging issue sa pagitan nila ni Chloe ang LDR. Katunayan ay nagwo-work sila sa ganitong setup lalo na at pareho silang busy. Ayon kay Carlos, match ang dream nila at nagpapasalamat na natagpuan niya ang mapagmalasakit na girlfriend sa katauhan ni Chloe. Being supportive partners. Sa 4 na taon at patuloy na pagtutulungan nila, naging kasama ni Chloe si Carlos sa kanyang maraming pag-ahon at pagbaba. Mahigpit na mahalaga para sa kanya na magka-synchronize sila tungkol sa kanilang hinaharap, ngunit pinapahalagahan din niya kung paano nirerespeto ni Chloe ang kanilang mga personal na hangganan. Anya supportive ang nobya sa oras niya at binibigyan siya ng space karamihan ng oras. Naiintindihan din daw nila ni Chloe kung ano ang pagiging atleta niya at naiintindihan niya rin ito. Bagamat may ilan na naniniwala na kanyang pag-ibig ay maaaring nakapagpalamig sa kanyang determinasyon sa pagiging competitive, iginiit ni Carlos na ito pa nga ang nagbigay sa kanya ng mas matinding sigla at determinasyon sa kanyang pagganap. Sinabi niya na ang kanyang relasyon, hindi na ito tungkol sa gymnastics, ngunit kahit pa may kaugnayan ito, mas maganda na anya ang kanyang kalagayan. Tuwing nagpe-perform, mas maganda ang kanyang pag-iisip. Manalo o matalo, siya ay nagpapasalamat. Ayon kay Carlos, si Chloe ang nagturo sa kanya kung paano magkaroon ng pag-unlad. Tinulungan daw siya nito sa mga aspeto ng kanyang sarili na dati niyang hindi gaanong natututukan. Dahil kay Chloe, nakamit daw niya ang paglago at pagbabago na dati niya pang hinahanap. Katunayan, kahit anong layo, buong suporta ni Chloe ang naging gabay ni Carlos. Sa paglapit ng Paris 2024 para kay Carlos, puno siya ng sunod-sunod na training at mga schedule na naghahanda sa kanya para sa kanyang tagumpay sa hinaharap. Pumunta siya sa South Korea para mag-training ng 2 linggo. Sa kabutihang palad, may pagkakataon pa rin siyang magsaya sa Korea, hindi lamang bilang isang atleta, kundi bilang kasintahan ni Chloe. Sa birthday post ni Chloe para kay Carlos noong February 2024, tila bumiyahe siya patungong South Korea upang magkasama sila at kumuha pa sila ng pinakamagandang litrato sa photo booth. At sa kasagsagan ng 2024 FIG Artistic Gymnastics World Cup Series, pumunta si Chloe sa Doha, Qatar upang suportahan ang nobyo na nag-uwi ng hindi lamang isa kundi 4 na ginto sa all-around, floor, vault at parallel bars. Sa isang Facebook post, kalakip na kanilang sweet photos, nagpaabot si Carlos ng pasasalamat kay Chloe sa paglaan nito ng oras para makapunta at masuportahan siya sa kanyang emotional at mental well-being at tiyakin na sa maayos siyang kalagayan.
Alam daw ni Carlos kung gaano kasobrang abala ni Chloe sa kanyang pag-aaral at trabaho, ngunit nandyan ito sa tabi niya para sa kanyang laban at pagkatuto. At ngayong buwan ng Agosto, ang sandali kung saan nanalo si Carlos ng kanyang una at pangalawang ginto sa Paris 2024 Olympics. At syempre nandoon si Chloe. Sinuportahan niya ang kanyang boyfriend hanggang sa Paris. Noong nanalo si Carlos ng kanyang unang ginto, nag-post si Chloe ng pinaka-cute na video nilang dalawa na nagli-lip-sync sa isang sikat na audio gamit ang kanyang medalya. Kasama na nakakatawang video ang caption na, "We did it all in God's name." Defending each other. Mainit na usapin ngayon ang nagkalamat na relasyon ni Carlos sa kanyang pamilya kung saan ang tinuturong dahilan ay si Chloe. Ito ay nag-ugat ng pabulaanan ng ina ni Carlos na si Angelica Yulo ang akusasyong mukha siyang pera at naghahabol umano siya sa perang kinikita ng anak. Sinabi ni Angelica na ang naging mitsa lang naman daw talaga ng hidwaan nila ng anak ay ang nobya nito. Sa kabilang banda, matibay ang paninindigan ni Chloe sa maayos na pakikitungo sa pamilya Yulo at dinepensahan si Carlos. Maging si Carlos ay hindi rin hinayaan na basta na lamang husgahan ng ina si Chloe, base lamang sa nakikita nitong panlabas na anyo katulad ng tipo ng pananamit ng nobya. Giniit din ni Carlos na hindi totoo ang iniisip ng ina na huthutan lamang siya ng pera ni Chloe kaya ito nakipagrelasyon sa kanya. Ayon pa kay Carlos, kung tutuusin ay hindi raw si Chloe ang dapat pag-isipan ng masama, kundi ang sarili niyang ina na makailang beses daw nahuli ng atleta na nagwi-withdraw ng pera para sa kanyang bank account nang walang pasabi sa kanya. Hindi raw maintindihan ni Carlos kung saan nanggagaling ang kanyang ina, lalo na nang sabihin nitong inilalayo siya ni Chloe sa pamilya nito. Lovers in Paris. Sa kabila ng mga intriga at pangkikwestiyon ng ilan sa kanilang relasyon, hindi hinayaan nina Carlos at Chloe na makaapekto ito sa kanila. Katunayan, upang ipagdiwang ang historic back-to-back gold medal sa Olympic Games, naglaan si Carlos ng panahon sa kanyang number one supporter. Ang loving couple ay nagbabalik tanaw sa kanilang Parisian dreams habang nagbuo ng hindi malilimutang mga alaala sa City of Love. Ipinagdiwang nila ang tagumpay sa labas ng mat sa kahangahangang Arc de Triomphe sa Paris. "Through God's grace, we made it, mahal Chloe. #ParisOlympics 2024." Ito ang caption ni Carlos sa kanyang Facebook post, kalakip ang sweet moments nila ng nobya. Si Carlos ay lubos na tinatamasa ang bawat sandali ng kasiyahan, healing his inner child sa isang mahiwagang araw sa Disneyland Paris. Siyempre, hindi mabubuo ang anumang pakikipagsapalaran sa Paris nang hindi natitikman ang taste of the local flavors. Ipinost ni Chloe ang mga magagandang larawan nila ni Carlos sa Facebook at sumulat ng "Food trip, us and Parisian food against the world."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!